Sir Bren, kung gusto ko nga pala mag-drive ng motor, anong uri nga lang ba ng lisensya ang kailangan mo? So, kung gusto mo mag-drive ng motor, ang kailangan mo lang naman ay Code A. Dahil ang Code A ay for motorcycle with seat capacity na one plus one. So, yung one dito is for driver and then yung plus one is for your passenger. So, meaning, ang pwede mo lang iangkas ay isa. Eh, kaso, may tanong ako sa inyo. Anong uri nga lang ba ng motor ang kaya niyong imaneho? Dahil may kanya-kanya tayong kapasidad sa pagmamaneho. May mga tao kasi hindi kaya mag-drive ng manual, na kaya lang nilang imaneho ay automatic. And also, meron kasi tayong tatlong classification ng motorcycles, which is yung full automatic clutch. So when we say full automatic clutch, ito yung mga motor na walang cambio and wala ring clutch. And then second is yung semi-automatic clutch. So ang semi-automatic clutch is wala siyang clutch and also wala siyang gear selector. And then ang manual clutch, ito na may mga motor na merong clutch and also meron siyang gear selector. Eh kaso, saan nga ba siya pumapasok? Dahil meron nga lang pala tayong dalawang klase ng transmission sa ating mga lisensya, which is yung manual and automatic. So, alin nga ba ang kaya mong maneho and saan nga ba sila napapabilang? So, kung ikaw ang tipo ng mga driver na ang kaya lang i-drive ay ang semi-automatic clutch na motor, siguro nga ikaw ay napapatanong kung anong uri ng transmission ang kailangan mo kunin sa ating mga lisensya. So, ayon dito sa supplemental I R R of ten nine three zero ay sa section twelve point two. Sabi dyan, holders of driver's license with manual transmission codes are allowed to operate drive motor vehicles with automatic transmission. So meaning, kung ikaw ay kukuha ng manual na lisensya, cover mo na rin ang automatic. So meaning, pwede ka mag-drive ng manual and automatic. However, holders of driver's license with automatic transmission codes are not allowed to operate motor vehicles with manual transmission. Eh kaso, kung ikaw daw ay holder ng automatic transmission, ang maaari mo lang i-drive ay automatic. Bawal kang mag-drive ng manual. So ang tanong, saan napapasok si semi-automatic clutch? So, kung ikaw ang driver na ang kaya mo lang i-drive ay ang semi-automatic clutch, which is yung mga meron gear selector na walang clutch, ang required mo lang kunin ng lisensya ay ang Code A with automatic transmission. Bakit? Kasi ang automatic transmission, ang cover nila ay ang mga full automatic clutch at ang mga semi-automatic clutch. And of course, kung ikaw yung mga driver na ang kayang i-drive ng motor is yung mga manual transmission, meaning syempre ang required mong kunin na lisensya is Code A with manual transmission. And of course, kung ikaw naman yung driver na kaya mong i-drive lahat, mapa manual, semi-automatic clutch, and of course yung mga uh, automatic, ang required mong kunin is manual. Bakit? Para makover mo na lahat ng transmission. And of course, pwede mo na itong imaneho kahit saan. And that's it. Sana may natutunan kayo. And ako nga pala ulit si Sir Bren from Easy Pila. So kung may dagdag katanungan kayo, pwede nga pala kayo dyan magtanong sa comment section. And that's it mga pogs. Kita-kits ulit sa next vlog. Salamat!